Heso, sit down. Sit. Sit. Very good. Hiso, sit down. Alam mo, Hiso, may sasabihin lang talaga ako sa iyo, Hiso. Ah, la- lagi ka na lang kasing lumalabas na hindi ka nagpapaalam, no? Kanina nakita na naman kita na lumalabas, no? Paano na yan kung mak- makipag... Nakakita ka ng nakikipag-away sa'yo dyan sa labas. Sit down, sit down. Nag-uusap pa tayo, Hiso. Nag-uusap pa tayo. Sit down. Hiso, la- harap sa akin, harap. Sit. Sit. Sit down, Hiso. Sit. Sit down. Sit down, Hiso. Sit. Sit. Ah, ah, ah. Sit down. Sit. Mm, mm, sit down, sit. Sit down. Sit down, Hiso. Sit. Sit. Sit down. Ay. Sit down, Hiso. Sit. Sit down. Hiso. Sit down. Sit. Sit down. Ay, naku, Hiso. Hindi ka nakikinig talaga, Hiso. Sit down. Sit. Ayan. Very good, ha? Ayaw ko nang mauulit pa na lumalabas-labas ka na hindi namin alam, ha? Ha? Heso? Ha? Naintindihan mo, Heso? Heso? O, wag mo nang ulitin, ha? Oh. Oh, okay yan. Yan ang reward mo. Oh. Hanggang dito na lang, guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.